Good morning mga boss. Andito na naman tayo sa Dalig kung saan magbabaka sakali na naman tayo mga boss. Kung anong kapalaran na naman natin ngayong araw. Kung tayo ba'y makakarami, makakaubos o gano'n pa rin kahapon. Daming pinya natin tira kahapon. Yan, dami niya mga boss. Malalaki pa oh. Kaya let's go mga boss. Sana ay makarami tayo. Let's go. Boss, ang pinya natin mga boss. Hindi na tayo nakapag-video kanina mga boss dahil nga nalubat ako. Ngayon lang. Ayan mga boss. 75 piece mga boss. Daming bulok talaga mga boss. Diyan napunta yung iba. Ayan. Puro chap-chap mga boss ang nangyari sa pinya natin. Resulta ng pagtsatsaga natin ito. Kalahati ng pinya natin mga boss. Diyan napunta sa basura. Ayan. Puro chap-chap nangyari mga boss. Talagang medyo kuwan mga boss, may tira pa tayo. Medyo matumal talaga. Kaya wala tayong magawa. Ay, saging nga mga boss oh. Dami rin oh. <laughs> Tumal. Tumal daw. Tuloy lang ang buhay mga boss. Let's go mga boss.
Matamis, kuya.
Kasi tamis sa pagmamahal ko, ma'am. Aga, pagmamahal ko. Pagmamahal ang boyfriend mo. Ng jowa mo. Joke lang, ma'am, ha? Sarap kagat-kagatin niya.
Alin?
Subdivision may pinuntahan mo?
Hindi. Ayan mga boss, ang customer natin mga boss.
Ayan, ayan.